Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ito po ang aming naging preparasyon para sa Lord's Baptism Parish, Pasig Candaba, Second Grand Marian Procession. At ngayong taon po ay muli tayong sasali. Isa sa mga inaalagaan po natin na imahe, ang imahe ni Santa Ana, kasama ang imahe ng La Nina Maria na nasa pangangalaga ng Pamilya Vital na mga kaibigan po natin. Ito po ang paggayak sa nahiram nating karo. Maraming salamat po kay Konsehal Elgin sa pagpapahiram ng kanyang karo at pagtulong sa atin sa paggayak. Pagkatapos ng paggayak ay ang pag-check kung okay pa ang generator at ang mga ilawan. Si Santa Ana ay ang butihing ina ng ating mahal na Birhen Maria. Siya ang patrona ng aming bayan dito sa Santa Ana, Pampanga. Makikita sa gitnang altar ng matandang simbahan ng Santa Ana ang imahe ni Santa Ana na nakaupo. Kinabukasan ay nagsadya na kami patungo ng Pasig Candaba. Mula dito sa Barangay San Jose, Santa Ana, Pampanga, patungo ng Pasig Candaba. At pagkadating namin sa lugar ay amin ang inayusang muli ang karo upang maisadya sa procession. Ito po ang Team SANTOHOLICS na mga nangangalaga ng imahe ni Santa Ana at ni La Nina Maria. Dito ay patungo na kami ng simbahan dito sa Lord's Baptism Parish, Pasig Candaba, ang lugar na pagdarausan ng Second Grand Marian Procession. Kasabay ang mga imahe ng La Sagrada Familia at ng Divina Gracia na nakasabay natin at nakatulong mula preparasyon hanggang sa matapos. Ito po ang mga pangyayari pagkatapos ng misa at sa paglabas ng turumba.
Atin pong tunghayan ang paglabas ng imahe ni Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, ang festejada ngayong taon sa Second Grand Marian Procession ng Pasig Candaba.
Laguna, Nuestra Señora de los Dolores de Turumba. Muli, palakpakan po natin ang Maringal na Reyna, Nuestra Señora de los Dolores de Señora Santa Ana y la Niña Maria. Ang batang si Maria kasama ang kanyang ina, si Santa Ana. Ang pangalang Ana ay nangangahulugang biyaya sa salitang Hebreo. Ang pinakamalaking biyaya na idinulot niya ay ang kanyang anak na si Maria, ina ng Diyos, anak na nagkatawang tao. Isinilang siya ni Santa Ana sa kabila ng kanilang katandaan ni San Joaquin na kanyang asawa. Santa Ana, Ina Niña Maria, ipanalangin mo kami.
Nuestra Señora de la O.
At ang panghuli, ang marangal na pagpasok ng Nuestra Señora de los Dolores de Turumba sa covered court kung saan ang pagtatapos ng procession ngayong taon.
Maraming maraming salamat po, Nuestra Señora de los Dolores de Turumba! Sa Virgen! Sa Virgen! Maraming maraming salamat po mga deboto ng Nuestra Señora de los Dolores de Turumba. Sa lahat po ng kamarero na sumali sa Second Candaba Grand Marian Procession, maraming maraming salamat po.
Sa pagkakataong ito, nais ko pong pasalamatan lahat po ng tumulong, nagsakripisyo at nagbigay ng oras upang makalabas muli ang aming imahe na si Santa Ana at si La Nina Maria. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga vlogs. God bless po.